Ang Bohol, isang isla na lalawigan sa Pilipinas, ay kilala sa magkakaibang likas na kababalaghan at mayamang pamana ng kultura. Ngunit isa sa mga pinaka-iconic na landmark nito na nakakuha ng puso ng mga turista at lokal ay ang Chocolate Hills. Sa video na ito, sama-sama nating simulan ang isang paglalakbay na kakaiba habang binubuksan natin ang mga hiwaga ng nakakabighaning tanawin ng Bohol. Sumama ka na sa ating pagsusuri sa kahangahangang geological at cultural na yaman ng Chocolate Hills, isang simbolo ng pagyakap sa mga naglalakbay upang masaksihan ang kahangahangang ganda ng kalikasan at ang mayamang pamanang kultura ng Pilipinas. Matatagpuan sa bayan ng Carmen, ang Chocolate Hills ay isang grupo ng higit sa isang libot dalawandaang simetriko, hugis kono na burol na sumasaklaw sa isang lugar na mahigit limampung kilometro kwadrado. Ang mga burol na ito ay isang geological formation na natatangi sa Bohol at itinuturing na isa sa mga likas na kababalaghan ng bansa. Ang pangalang Chocolate Hills ay maaaring medyo mapanlinlang dahil ang mga burol na ito ay hindi gawa sa tsokolate gaya ng iniisip ng iba. Ang pangalan ay ibinigay dahil sa kanilang pagkakahawig sa mga patak ng tsokolate sa panahon ng tagtuyot. Ang mga burol ay natatakpan ng berdeng damo, ngunit sa panahon ng tagtuyot, ang damo ay nagiging kayumanggi, na nagbibigay sa mga burol ng parang tsokolate na hitsura, kaya tinawag ang pangalan. Ang pinagmulan ng Chocolate Hills ay matagal nang naging paksa ng debate, ngunit ang pinakatinatanggap na teorya ay ang mga ito ay resulta ng mga deposito ng coral na itinaas ng mga puwersang geological at pagkatapos ay nabura sa paglipas ng panahon. Ang prosesong ito ay tumagal ng libu-libong taon, at ang resulta ay ang natatanging tanawin na nakikita natin ngayon. Ang Chocolate Hills ay idineklara bilang National Geologic Monument ng gobyerno ng Pilipinas, at noong twenty thirteen, sila rin ay nominado para isama sa UNESCO World Heritage List. Ang kanilang kakaibang geological formation at kahangahangang magagandang tanawin ay ginagawa silang isang dapat bisitahin na destinasyon para sa mga turista sa Pilipinas. Upang lubos na pahalagahan ang kagandahan ng Chocolate Hills, dapat umakyat sa viewing deck na matatagpuan sa bayan ng Carmen.
Mula roon, masasaksihan ng mga bisita ang nakamamanghang tanawin ng mga burol na umaabot hanggang sa nakikita ng mata. Ang pinakamahusay na oras upang bisitahin ay sa pagsikat ng araw o paglubog ng araw kapag ang ginintuang liwanag ay nagbibigay diin sa natural na kulay ng tsokolate ng mga burol, na lumilikha ng isang tunay na kaakit-akit na tanawin. Bukod sa viewing deck, mayroon ding iba pang paraan upang tuklasin ang Chocolate Hills. Maaaring maglakad-lakad o magbisikleta sa paligid ng lugar, o para sa isang mas kapanapanabik na karanasan, sumakay ng A T V o isang buggy at tumawid sa mga paliko-likong kalsada ng mga burol. Mayroon ding zipline na nagpapahintulot sa mga bisita na lumipad sa ibabaw ng mga burol at makakuha ng bird's eye view ng landscape. Ngunit ang Chocolate Hills ay nag-aalok ng higit pa sa isang magandang tanawin. Ang lugar ay tahanan din ng iba't ibang flora at fauna, kabilang ang mga endemic species tulad ng tarsier, isa sa pinakamaliit na primate sa mundo. Makikita rin ng mga bisita ang iba't ibang species ng ibon at iba pang hayop habang ginalugad ang mga burol. Bukod sa pagiging isang sikat na destinasyon ng turista, ang Chocolate Hills ay mayroon ding kultural na kahalagahan para sa mga lokal. Ayon sa alamat, ang mga burol ay nabuo mula sa mga luha ng isang higanteng nagngangalang Arogo, na umiyak para sa kanyang nawalang pag-ibig. Sinasabi ng isa pang alamat na ang mga burol ay resulta ng labanan sa pagitan ng dalawang higanti na naghagis ng mga bato at buhangin sa isa't isa. Itinampok din ang Chocolate Hills sa iba't ibang media, kabilang ang mga pelikula, palabas sa T V, at maging sa pera ng Pilipinas. Dahil sa iconic na katayuan nito, naging simbolo ito ng Bohol at inilagay ang lalawigan sa mapa bilang isang destinasyong dapat puntahan sa Pilipinas. Sa mga nakalipas na taon, may mga pagsisikap na pangalagaan at protektahan ang Chocolate Hills mula sa mga aktibidad ng tao na maaaring makapinsala sa natural na estado nito. Ang lokal na pamahalaan ay nagpatupad ng mga regulasyon na dapat sundin ng mga turista, tulad ng hindi magkalat, pananatili sa mga itinalagang daanan, at pag-iwas sa pag-akyat sa mga burol. Ito ay upang matiyak na ang Chocolate Hills ay mananatiling natural na kababalaghan para sa mga susunod na henerasyon. Sa conclusion, ang Chocolate Hills sa Bohol ay isang kakaiba at makapigil hiningang destinasyon na nagpapakita ng kagandahan ng kalikasan at ang mayamang kultura ng Pilipinas. Ang iconic na landscape at kultural na kahalagahan nito ay ginagawa itong isang dapat bisitahin para sa sinumang tuklasin ang bansa.
Sa susunod na magplano ka ng paglalakbay sa Pilipinas, siguraduhin isama ang Chocolate Hills sa iyong itineraryo at maranasan ang mahiwagang kagandahan nito para sa iyong sarili. Habang tinatapos natin ang ating paglalakbay sa Chocolate Hills ng Bohol, sana'y manatili ang kagandahan ng pambihirang destinasyong ito sa inyong mga alaala. Anuman ang pangarap ninyo, mula sa mga simetrikong burol na kahawig ng patak ng tsokolate hanggang sa mga kwentong kultura na bumabalot sa mga luntiang paligid, inaanyayahan kayo ng iconic na Chocolate Hills ng Bohol na bumalik at maranasan ang kakaibang ganda. Kung may iba kayong mga nalalamang mga lugar na kamanghamanghang tanawin dito sa Pilipinas, pwede ninyong i-share sa comment section. Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like sa aking mga video. Hanggang sa muli, ito si PinoyMoTV signing off.